Anim na paraan ng iyong mga kapatid na gawin ka kung sino ka. Ang magkapatid ay tiyak, ang pinakamagandang bagay na nangyari sa sinuman. Naglalaban tayo, nagtatawanan, naglalaro at nagtatanggol. Hindi mahalaga kung kayo ang pinakamatalik na kaibigan o hindi man lang kayo makatayo sa iisang silid, kayong dalawa, o tatlo o apat, ay magsasalo-salo sa isang hindi mapaghihiwalay na ugnayan, na magtatagal habang buhay. Ang magkapatid ay tiyak na nasa mahabang panahon, habang ang mga kaibigan at kasamahan ay maaaring dumating at umalis. Pero naiimpluwensyahan ba talaga tayo ng mga kapatid natin? Isa, ang mga isyu sa timbang. Ang labis na katabaan ay kilala na tumatakbo sa mga henerasyon at pamilya, ngunit may mga pag-aaral na nagpapakita na ang mga kapatid ay may impluwensya, lalo na kapag pinag-uusapan natin ang baywang. Pananaliksik, na isinagawa mula sa isang pag-aaral na nakabatay sa twenty fourteen sa Duke University mula sa Sanford School of Public Policy ay nagpapakita na kung ang nakatatandang kapatid ay napakataba, ang mga pagkakataon ng nakababatang isa na maging kapareho ay tataas ng limang beses. Ito ay hindi alintana ang katotohanan na ang mga magulang ay napakataba o hindi. Dalawa. Usapang karakter. Bagamat kakaunti ang katibayan na sumusuporta sa teorya ng pagkakasunod-sunod ng kapanganakan na nakakaapekto sa personalidad, tiyak na sapat na upang suportahan na pareho ang hugis ng magkapatid para sa isa't isa. Ang magkakapatid ay nagkakaroon ng magkakahiwalay na pagkakakilanlan para sa kanilang sarili at sa parehong paraan. Na sapat na upang suportahan na pareho ang hugis ng magkapatid para sa isa't isa. Ang magkakapatid ay nagkakaroon ng magkakahiwalay na pagkakakilanlan para sa kanilang sarili at sa parehong paraan. Nakakaapekto at humuhubog sa personalidad at mga katangian pati na rin ang pag-uugali ng iba, sa isang malaking lawak. Halimbawa, mas magsusumikap ang isang tao na maging isang palakaibigan, kung ang kanyang kapatid ay mahiyain at tahimik. Sa kaso ng mga pamilyang may tatlong anak, mas malamang na mangyari ito sa magkakapatid na kapareho ng kasarian sa halip na sa magkaibang kasarian. Tatlo. Ang mga unang guro. Ang pag-navigate sa mga sitwasyong panlipunan ang una naming natutunan mula sa aming mga kapatid. Ang pang-araw-araw na pagsasanay sa pag-unawa sa mga dayuhang isipan at pagkuha ng pananaw sa panlabas na mundo ang una nating nakukuha sa ating mga kapatid. Ang matatag na ugnayan sa pagitan ng dalawang bata sa bahay ay nagpakita ng mas mahusay at mas matagumpay na koneksyon sa mga kapantay sa paaralan.
Apat. Ang pag-save ng mga pag-aasawa ay kanilang gawain. Ang pagiging bahagi ng isang mas malaking pamilya ay nakakabawas sa pagkakataon ng diborsyo dahil sa mas maraming pagkakataon na masanay sa pagsasaayos. Ang Ohio State University ay nagtapos sa isang pag-aaral noong twenty thirteen na ang bawat kapatid ay nagbabawas ng panganib sa diborsyo ng dalawang porsyento. Lima. Deal sa depresyon. Ang pag-aaway ng magkapatid ay kasing natural ng ulan. Gayunpaman, ang mga dahilan para sa labanan ay maaaring magkaroon ng malaking implikasyon sa kalusugan. Ang pag-aaway tungkol sa mga isyu tulad ng pagiging patas at pagkakapantay-pantay ay maaaring humantong sa pagkaranas ng mas mataas na antas ng depresyon. Ang parehong ay natapos ng isang dalawang libo't labindalawa na pag-aaral ng Unibersidad ng Missouri. Ang pakikipaglaban sa personal na espasyo ay maaaring humantong sa pag-unlad ng mababang pagpapahalaga sa sarili at pagkabalisa. Anim. Ngunit sila rin ay nagpapalakas ng kaligayahan. Alam mo na iyon. Ang pagkakaroon ng mga kapatid ay isang masayang karanasan. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.